Pagtawid sa dagat na pula. At sinabi ni Moises sa bayan, "Huwag kayong matakot. Tumigil kayo at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon, sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo uli makikita magpakailanman. Ipakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik." Nagbabala ang Elohim sa simula pa lang na ang pag-alis mula sa Ehipto may kasamang kamatayan o kahit man lang ang banta ng kamatayan ng panganay ni Faraon. Upang maiwasan ang pagkamatay ng mga panganay at upang makaakay sila palabas ng Ehipto, hiniling ng Elohim sa kanila ang isang gawain ng pananampalataya, ang seremonya ng paglampas. Ngayon, habang inaangkay niya sila sa dulo ng daanan, panahon iyon upang gawin ang pangalawang hakbang ng pananampalataya, sumulong. Matapos tumawid sa dagat na pula at napalaya mula sa pagkakaalipin sa Ehipto, ang Israel ay napaawit ng isang awit na papuri para sa kanilang tagapagpalaya. Ang paglabas mula sa Ehipto. Ang pakiusap, alis na. Ang pagtatalaga sa panganay. Ang pagtawid sa dagat na pula, nakulong sa disyerto, isang daan sa dagat. Ang pagdiriwang, ang awit ni Moises. Ang paglabas mula sa Ehipto. Pakiusap, alis na. At pinapagmadali ng mga Ehipsyo ang bayan na madaliang pinaalis sila sa lupain sapagkat kanilang sinabi, "Kaming lahat ay patay na." Ang buong Ehipto ay nakatiwangwang sapagkat walang bahay na walang patay. Huli na ang pagpahayag ni Faraon na umalis ang Israel. Sa pariralang at pagpalain mo rin ako, pinahayag ni Faraon ang damdamin ng lahat ng kanyang mga tao. Huwag nawang may iba pang mangyari sa amin. Ito ay hindi pagpapahayag ng taos-pusong panghihinayang sa kanyang pagkakamali, ngunit sa halip ay isang pagnanais na tumigil ang pagkawasak. Nang humingi ng kabayaran ang Israel para sa kanilang mga taon ng paglilingkod, ang mga Ehipsyo ay binigay sa kanila ang kanilang hiningi. Sa ganitong paraan, tiniyak ng Elohim na ang kanyang mga panganay ay ligtas na aalis sa Ehipto at puno ng kanilang mga kamay. Ang pagtatalaga sa panganay. Pakabanalin mo sa akin ang lahat ng mga panganay, anumang nagbubukas ng bahay bata sa mga anak ni Israel, maging sa tao at maging sa hayop ay akin. Paano tinalaga ang mga panganay? Sila ay tinalaga sa pamamagitan ng kamatayan. Bawat panganay na anak ay kailangan mamatay. Ngunit may ginawa upang palitan ang panganay. Isang nilalang ang namatay na kapalit niya. Pansinin ang kaugnayan. Ang Israel ay panganay ng Diyos, ng Elohim. Ang simbahan ngayon ay spiritual na Israel. Sa makatuwid, kailangan nating lahat na mamatay upang maitalaga sa Elohim. Ngunit may isang namatay na kapalit natin.
Si Yeshua, ang Kordero ng Elohim, ay namatay upang ang sinumang maglapat ng kanyang dugo sa pintuan ng kanilang puso ay hindi mamatay, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ginawa ng Elohim ang kanyang bahagi. Responsibilidad nating hayaan ang ating sarili na matabunan ng kanyang dugong tumutubos. Ang pagtawid sa dagat na pula. Nakulong sa disyerto, at sasabihin ni Faraon tungkol sa mga anak ni Israel, nangasisilo sila sa lupain, sila naliligid ng ilang. Sa pahintulot ni Faraon, lumabas ang Israel na handang makipagdigma, ngunit ayaw ng Elohim na humarap sila sa digmaan, kaya pinalayo niya sila. Samantala, nagsisi si Faraon sa kanyang pagsisisi at hinabol ang Israel. Ang Israel ay nakulong ngayon sa ilang at walang matatakasan. Bilang pagsampalataya, dinala nila ang kabaong ni Jose. Higit pa rito, ginabayan sila ng Elohim sa mahimalang paraan. Gayon pa man, nang makita ang hukbo ni Faraon, ang kanilang pananampalataya ay bumagsak ng buo. Napakabilis nilang malimutan ang mga himalang naranasan nila. Maaari rin bang mangyari ito sa atin? Alalahanin ninyo ang kanyang kamanghamanghang mga ginawa. Isang daan sa dagat. At sinabi ni Moises sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon, sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo uli makikita magpakailanman. Pakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik. Sa harap ng kawalan ng pananampalataya ng mga tao, hinimok sila ni Moises na magtiwala sa Elohim. Huwag matakot. Ang unang hakbang sa pagkamit ng tagumpay ay ang pagtitiwala sa Elohim. Tumayo ka ng matibay. Dapat tayong matiyagang manatili sa ating pwesto nang hindi nagrereklamo. Tingnan ang kaligtasan. Kung hahayaan nating gabayan tayo ng Elohim, tiyak ang tagumpay. Si Yod Hey Waw Hey ang makikipaglaban para sa iyo. Pinaglalaban tayo ng Elohim kay Satanas at sa kasalanan, ang Kalbaryo ng pinakadakilang patunay nito. Isang daan sa dagat. Nagbigay ng iisang utos ang Elohim sa mga tao, magpatuloy na humayo. Mula rito, nagsimula ang mga hindi inaasahan. Ang anghel ng Elohim at ang haliging ulap ay tumayo sa pagitan ng kampo ng Israel at ng kampo ng mga Ehipsyo. Sa gabi, ang haligi ay kadiliman para sa mga Ehipsyo at liwanag para sa mga Israelita. Itinaas ni Moises ang kanyang tungkod at nahati ang dagat upang makadaan ang Israel sa tuyong lupa. Ang Israel ay pumasok sa dagat na ang tubig ay parang mga pader sa kanilang kanan at kaliwa. Pumasok din ang mga Ehipsyo sa dagat. Sa madaling araw, binigo ng Elohim ang mga Ehipsyo. Habang sinusubukan nilang umatras, bumalik ang dagat sa landas nito at winasak ang buong hukbo. Mula sa dalampasigan, nakita ng Israel ang tagumpay at naniwala sila sa Elohim at kay Moises. Ang pagdiriwang.
Ang awit ni Moises. Inaawit nila ang awit ni Moises ng alipin ng Elohim at ang awit ng Kordero na sinasabi, "Mga dakila at kagilagilalas ang inyong mga gagawa, O Panginoong Elohim, na makapangyarihan sa lahat, matuwid at tunay ang inyong mga daan, ikaw na hari ng mga bansa." Nang makita ang nangyari, pinangunahan ni Moises ang Israel sa isang awit ng papuri, habang si Miriam ay tumugon sa isang koro kasama ang mga babae. Sa awit na ito, walang binanggit kung ano ang ginawa ng Israel. Hindi lang nito pinupuri ang Elohim sa pagpusa sa kaaway, kundi hinangaan din nito ang kanyang mga gawa. Ang reaksyon ng mga nakarinig sa nangyari ay inihayag. Higit pa rito, ang gagawin pa ng Elohim ay pinahayag, iyong dadalhin sila at tatanim sa bundok ng iyong mana. Kapag ang mga paghatol ng Elohim ay nahayag na at ang kasamaan at pang-aapi ay naalis na, ang mga tinubos ng mga bansa ay magpupuri sa kanya dahil sa matuwid na paghatol na umaawit ng awit ni Moises at ng Kordero. Sa pagpapalaya sa ating mga kaluluwa mula sa pagkalipin sa kasalanan, ang Elohim ay gumawa para sa atin ng higit na paglaya kaysa sa mga Hebreo sa Dagat na Pula. Tulad ng hukbo ng mga Hebreo, dapat nating purihin ang Panginoon na may puso at kaluluwa at tinig para sa Kanya na kahanga-hangang mga gawa sa mga anak ng tao. Yaong mga nanananahan sa dakilang awa ng Elohim at hindi nakaligtaan ang kanyang mas maliit na mga kaloob ay magsusuot ng bigkis ng kagalakan at gagawa ng himig sa kanilang mga puso sa Panginoon. Ang araw-araw na mga pagpapala ng ating natatanggap mula sa kamay ng Elohim ay higit sa lahat ng kamatayan ni Yeshua upang magdala ng kaligayahan at langit na abot kaya natin ay dapat maging isang tema para sa patuloy na pasasalamat.